Na. Hello. Hello, baby. Wala akong pagkain. Wala yung pang iba. Yung pandalawa. Hello. Saan ang pinakananay? Ayun. Oh. Tanda na siya. Alam, may sakit yung isa.
May stroke.
Bakit nagagalaw yung isa? May sakit? Ay, na-stroke.
Ah.
Kawawa naman.
Hello. Wala tayong pagkain dala eh. Hello.
Mga 1:30, ano na, 40.
Ito ilang nanay.
Ayun yung nanay niya.
Oh.
Asan na yung isa? Umuwi na.
Ayun. Kulot siya. Puro babae. Puro babae.
Ito babae.
Ayun, isa lalaki. Yung stroke.
Yung lalaki.
Ganda.
Hindi naman mga 30 minutes.
May mga aso rin kasi ako na ano.
Ganyan yung isang aso namin sa inyo.
Alaga.
Puti. Kahawig niya nga eh.
Malaki lang dyan na konti pero ubod na tapang kaya hindi pwede ipasyal eh. Kala mo laging inapi siya pagka nilakad mo, nangaaway.
Ilang minutes na?
1 minute and 41 seconds.
Alan? Tama na. Oo, ano, tapos mag-gusto ka lang ng tama na.
Hello.